Pag nailuluto na, wala na yung
Oh. Hito lang. So yun si Tita. Tapos yung mga hito na yan na ano, madudurog na no.
Oo.
Mm. Ayan ah, hindi niyo na po makikita yung hito pagka naluto. Ano Papa Yam?
Oo, durog na yan.
Hindi na.
Lalo na wala namang tananggalan na ng tinik.
Ayan ah. Uy.
Tama na siguro yan, ah.
Oo, tama na. Ayan, bango. Ferment. Ito.
Eh, klaro rin na.
Anay na.
Kumanta na po.
Ito, ito ang ano. Sausaw lang ha. Oh, ayan.
Hmm.
Ganyan po pagkain yan. Oh. Sausaw ko na ha.
Miyakos, miyakos na mga guys.
Sarap nga. Uy, yan na, isang magandang buhay mga farmer. Nako, six minutes, six, six percent na lang ang ating <laughs> battery. Hindi ko pa napalitan. So ayan na. Kita natin yung buro ni Papa Yam. Nag-iihaw na si Nelnel ng ano dahil sawa na daw muna sa baboy mga ka-farmer. Ilang araw na tayong puro karne. From birthday, uh, Rowan's birthday. Tomorrow, uh, yesterday, nag-ano din po kami kahapon ng uh, sinigang na lechon. Tapos ngayon ay tilapiyang binalot sa saging yan mga ka-farmer. Tina, binalot ng ano, saging. Tapos ito pala ka nung ano, nung birthday ni Rowan, may natapon ditong chemical. Akala ko tubig. Umangat yung pintura. Sabi nila, malap, malagkit daw eh. Sabi ko, ano kaya yon? Kinabahan tuloy ako. Eh, nakalagay naman po doon sa sa ano ng uh, Rain or Shine, timba mismo na outdoor, indoor, elasto floor, 'di ba? Pang flooring, tapos sa uh, nakalagay pa, mas maganda kung medyo rough para mas kapit. Tapos eh kabira-bira na basa lang eh umano. Pero ang natapon ay Coke. Ayan, oh, may mga naandito pa, napatakan ano. Yung mga nag-cater yan, siguro, no?
Oo, kuya.
Ano kaya ang dala nilang chemical na oh?
Ito na ano sa ano e-bike kuya, sa gulong.
Na?
E-bike.
Di, meron talagang tumapon na malagkit na, ayun, oh, nag-iitim nga eh.
Yun doon kuya, oh.
Ano kaya yon? Mamaya anuhan natin ng tubig para malinis din yung ano. Yan. Ako. Naputol na naman ang ano. Naputol na naman ang trabaho. Nag-ihaw.
Iwanan mo lang, takpan mo. Yan ang the best dyan. Oh. Oh, tak. Oh, wow. Ano na, baga na. Oh, takpan mo ngayon yan. Para pag ano mo, uling na. Di ba?
Perfect.
Oh, uling na. Teka, kumustahin natin yung buro? Niluluto ba yung buro? Kumustahin natin yung burong hito, di Papayam? Bulabugan natin ang kusina. Ang kusinang maayos at uh, magulo. <laughs> Kumusta yung magulo mong kusina, Papayam? Tingnan nga natin yung ah, ah sakto pala, oh. Ayan, oh. Ito maliliit na lang. Palagay ko yung dulo doon ay poultry, mga ka-farmer. Hindi daw pala nakakapunta yung mga ano doon.
Hmm?
Mahigpit sila.
Okay.
Uy, ang baho. <laughs> Tubig. Oh. Ayun.
Ganyan.
Ngayon talaga ang amoy niyan, Papayam?
Hmm.
Tunay.
Oo.
Oh. Ayan, oh. Oh, kay Lulu pa ito. Oh, ayan, oh. Mustasa. Tapos magluluto ka niyan, Papayam.
Ah.
Magluluto ka ng buro.
Oo, kasama lang.
Sasampulan na daw. Ayan pala, sakto. Oh. Ay, hindi kayo naglalagay ng luya, no?
Hindi.
Hindi na, oh.
Pwede, pwede lang, basta hindi
Kasi yung ako, naglalagay ako dati ng luya, eh. Oh. Gigisahin lang pala yung bawang. Oh, kita natin yan kung paano lutuin ang buro. Si Leo, bumili sa Guagua. Hindi niya linuto, kinain. <laughs>
Ah, Pangasinan, kinakain ng sariwa.
Sariwa, pero mahirap naman, Papayam.
Oo. Mm. Kaya gi- gina, gina, ginagawa nila, tinitimplahan na bago naman iburo.
Kailangan matanggal yung lansa.
Pero kahit na, siyempre.
Ah. Nagkukwentuhan kami ng asawa ni Nanay Conching. Ganon din daw yung nanay niya dati. Yun naman, parang iinitin mo lang doon sa sanaing.
Mm.
Tapos, ano, diretso na din nakain. Baka may timpla na din, ano.
Oo, oh, sige.
Pero parang mas maganda pa din yung niluto mo talaga.
Niluto siya.
Fermented po ito, ha. Ah, actually, dito ko din lang sa Pampanga natikman yan. Nung una, nagtataka ako, bakit ka ako may nakalagay sa balde na parang kanin na may tilapiyang durug-durug. <laughs> Buro pala yon. Pero ngayon, marami nang nagkaka-interest dito sa buro, Papayam, ano?
Mm.
Ah, ano na din eh. Nagugustuhan na rin ng iba. Sa umpisa, hindi mo maano, pero pag matagal mo nang kinakain, ma-addict na kayo. Makaka-addict yan eh. Fermented.
So yung sa atin, wala pang timpla yun, ano?
Wala. Pag iluluto na, saka na titimpla.
Oh. Hito lang. So yung si Tita Asuncion pala may order ng linggo kasi may pipika po ng lechon. Nagpasabay siya ng buro kaya sabi ko nga kay Papa Yam, dami-damihan na kasi marami din ang naku-curious. Ayan, oh. Sa burong hito. Bango. Ayan. Ayan lang pala. Lulutuin ng konti yung kamatis. Kaya napabili ako ng kamatis. Sabi ko, baka wala ka. So, silyadong silyado po yan, ha?
Yung pang pampalaman sa ano dyan.
Oh. Oh. Ayun na. Yun.
May buro na talaga.
Amoy ano talaga. Amoy. <laughs> Amoy buro talaga na kaya.
Mm.
Tapos yung mga hito na yan na ano, na madudurog na, no.
Oo.
Mm. Ayan ah. Hindi nyo na po makikita yung hito pagka naluto. Ano, Papa Yam?
Oo, durog na yan.
Hindi na.
Lalo na wala namang tananggalan na ng tinik.
Ayan ah. Uy.
Tama na siguro yan, ah.
Oo, tama na.
Mm.
Ayan, bango. Fermented na fermented po ang amoy niya. Mm, sarap na. Oo, yan, di na. Mekos-mekos pa ni Papa Yam, oh. Ah. Oh. Sino nagturo sa'yo nito, Papa Yam?
Wala, pamana rin sa mga ano.
Magulang.
Mm.
Nakikita, ano? Kinalakihan, ano?
Oo. Mga mabit mo, marunong din gumawa niyan eh.
Mabilis lang naman po, ano? Basta dapat malinis talaga yung container, malinis yung sasaingin mo na bigas.
Mm.
Tapos yung hito, matiktik mo ng maigi, walang dugo-dugo talaga.
Mm. Mapal. Oo.
O kaya even tilapia, o hipon, pwede rin po, ano, Papa Yam, ano?
Oo, ito.
Yung hipon, tatanggalin na yung ulo.
Hindi na, nahalo na yun.
Fresh din po yun.
Oo.
Oh, yun. Ang una ko nagustuhan niyan. Pero sabi nila, masarap din daw po yung dalag. Burong dalag.
Yung iba, gusto nila yung dalag.
Ayan. Iwan na natin si Papa Yam yan. At, uh, tapos, titimplahan mo na ito.
Oo, lalagyan na ng asin at saka ano, vetsin.
Ayun. Ayun, oh.
Ang kamatch nito, pritong isda, kaya inihaw, ano.
Hmm.
Tapos gulay na gilinaga lang po na ano.
Gulay.
Sa mga handaan na kapangpangan, hindi mawawala yan.
Oo.
Na makikita nyo po, tilapia or hito, plus may mga gulay po na ganito.
Sa mga mga buffet natin, mga
Ayan. Yung nakaganitong gulay. Yan, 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 yan. Hmm.
kinakainan natin buffet, may mga ganyan, di nawawala. Dahil bagotik, mm,
Oh, pag may han handaan po ng mga kapampangan yan. Ayun, oh. Ayun. Wala na hito. Oh. Nalusaw na niyan.
mm. Walang madaling ma-durog naman dahil walang ano.
Hmm. Sunday may kakain dito. Ipag uh, luluto din natin ang kaunti nito. Direct from airport yon.
Ha?
Family po ni Tita Asuncion. Ayan, shoutout po sa iyo. Tapos nag-order na rin ako ng alimangong matataba. Ayan. Na first class. Sabi ni Nanay Conching, nasa one thousand ata ang kilo ng first class daw na ano ngayon. Alimasag. Yung sabi ko, yung tama lang ang laki. Yung ga, ano lang, gapalad. Ano, nilagay niyo po ng kaunting tubig.
Oo.
Hmm.
Medyo pakukulo. Matutuyo rin yan, pakukuluan pa ng konti.
Ah, papakuluan pa. Ayun pala yan. Medyo dumidikit ng kaunti. Yun ang iwasan natin. Hmm. Ah, iba tayo. May paluchinang matigas. Ano pa pa yan, ano? May mga nakahalo, no?
Oh. Hmm, yung sa mga parteng buko-buko na lang.
Oh.
Ganda yun, sumusunog pa sa, ano yun, sa plete.
Ayan. Oo. Magandang ano, no?
Oo, aatras yung pinakamalambot niyang parte. Wala na. Pamalisan mo na yan, mamutot mo ngayon seven eight mo naman. Eh, kumako lang rin ng plywood, dati ka rin gawain dati.
Yan nila four twelve tama?
Ano? Wala nang makaisang lang na forty-five.
Ayan na. Tikman niyo po, Papa, yan. Parang kulang pa ng kaunti.
Nang
Panalo. Sarap. Hmm. Mamaya pakita natin yan kung paano naman kainin. Sasawsaw. <laughs> Burong hito. Ah, natimplahan na. Sarap din, ha? Masarap nga talaga. Ano na ito? From carpentero to ihawero. <laughs> Ah. Mas masarap kasi ang dahon kasi yung amoy nung ano, di ba? Yung natural oil ng dahon ng saging. Malaking tulong yan eh.
Yaman kanyan. Uy. Oh, luto na yung kabilang side niyan dahil pumuti na. May sinend si Jomar, kinakain yung mangga, nakaano pa? Na.
Oh, yeah.
Loko ah, sabi ko gagawin natin, napabili tuloy ako ng bagoong. Paglaki, kinaagat na nasa puno, ano? Mas masarap ba yon? <laughs> Daming kaloko.
Pag puti na yung mata kuya. Luto na daw.
Ah, uh, oh, yun, panay prito, di ba ganon? Kasi ang prito, ang rule sa prito, isang baliktaran lang pag isda. Ngayon, hihintayin mong umano yung mata ng kabilang ano. Ano na daw yan? Yun ang sabi nila. Hindi pwede kasi baliktad ng baliktad. Isang baliktaran na. Takpan mo lang yan para kumukulob. Ating pa. Wala na.
Ano kuya?
Pag-iisa tayo niyan. Dami yan. Inihaw. Dadali natin sa taas yan pag hindi na tayo nagtrabaho kasi puro tayo ihaw doon. <laughs> Yun oh. Ayan na oh. Wow, nyaman na.
Ibang lasa? Ang isa. Lahat
Sausawan, sili. Kalamansi, meron kalamansi doon.
Magbuburo na lang.
Ha? Buro. Buro. Kumakain ka ba ng buro, Dex? Kumakain ka ng buro?
Ayan pare, burong talong.
Mama kang buro o ali?
Kakain ko eh.
Yaman na rin. Eh. Oo. Bawi. Ito na eh. Ay, oo. Yaman na eh. Ito.
Ay, Carolina.
Anay na.
Kumanta na po.
Ito, ito yung ano. Sausaw lang ha.
Hmm.
Ayan, ganyan po pagkain yan. Oh. Sausaw ko na ha.
Yes, sir. Miyakos, miyakos na mga guys.
Sarap nga.
Papang Tot!
Sarap nga ng burong ito ha. Hito ito eh. Ginawa ni Papa yan, burong hito.
Purong hito.
Mm.
Ano nyo mo?
Yaman.
Mga katilapia. Juicy oh.
Juicy.
Ha? Oh, may palaman pa pala.
Carding!
Ay, yaman ang palaman pala. May palaman pa pala ito ah. Yung kay Nelnel lang ang may palaman. <laughs>
Hindi kuya, meron.
Ah, meron ba? <laughs> Bala ko, ali. Ay, yun, yaman. May palaman pala.
Yuli bay!
Ay! Tilapia. Yan kakaya.
Huwag miyakos-miyakos ta, no?
Ay, thank you.
Oh.
Ay.
Yaman, no? Kain na din ako ah. Si Bebe na ando sa loob yun. Nag-prepare na din yan. Ay.
Sabay ka na, kuya.
Ay, kumakain pala ng mustasa itong anong ito? Ha? Talong lang talaga.
Opo, tsaka okra.
Ba't?
Ayaw niya yung madulas?
Ba't talong?
Ayaw niya po yung mga madulas.
Ba't yung talong-talongan gusto mo, yung talong ayaw mo? Na. <laughs>
Dapat fresh niya ini.
Oo. Manghang-anghang kasi pag fresh eh, no? Ay, ang buro. Masarap yung burong hito. Nung una ko nakita ito sa palengke, nung bago ako dito sa Pampanga, sa Arayat, nakita ko nakatimba. Ano ka ako yun? Akala ko parang suka, no? Nakalagay sa timba na...
Katakala lang yun.
Oo. Oh. Yun pala yun. Pero matagal pa bago ako na, napakain yan. Ilang taon pa.
Alin, kuya, buro?
Oo.
Bakit hindi mo kinakain, kuya?
Siyempre, di ba na ako pamilyar dyan eh. Pampanga lang.
Ah.
Di ba? Nung natikman ko, na-addict ako.
Bang nasada eh.
Mm.
Yaman. Bakang ganado.
Ayan mga ka-farmer, tapos ng kainan. Ako, sarap ng buro. Nagkulang ako ng timpla ng <laughs> konti, natakot akong paalatan. Pero masarap noon, pwede nyo po silang lagyan ng kaunting patis. Or ako kasi aloe bebe, mga ka-farmer, yung nilalagay ko. Masarap din yung bagoong patis talaga. So ayan, tingnan natin itong ginagawa ni Nikki. Ayan, inaano na po. May pumatak talaga dito na disgrasya talaga nung ano. Parang chemical yung pumatak eh. Nalusaw yung pintura. Ano kaya yun? Parang mainit siya eh. Pero at least hindi naman po ano, kasi imposible naman tubig eh, aangat ito eh. Actually, ginamit ko din po pala yan sa doon sa tindahan doon nung kami ay nag ano, pininturahan ko po ng rubberized din yun. Di naman eh. Ano, okay ka na?
Opo.
Ah, ayun. So hinihintay na lang natin ay switch.
Opo.
Wala pa, manggagaling pa ng ano eh, Beijing. Wala akong mahanap sa ano na dito sa local ang nagsiship eh. Hirap pa naman magbili dito sa Arayat, no? Wala.
Wala, kuya.
Oo.
Pati yung rubber tape, kuya, wala din.
Wala din.
Hmm. Linis na dyan, oh. Ito na lang. Ito, ano ba ito? Kailangan ba ng tambak?
Ano po?
Ito, kay Junjun ba ito?
Eh, Tito Junjun po daw. Pero kapag oras na, na nagkabiga na ako kuya, hindi pa kasi nakabuhos yung biga eh.
Ah.
Hindi pa muna matapos.
Para mahakot na sana, ano? Ito, binabarang ko ng tubig. Hindi naman naalis. Ay, ay bago palang pintura to. Pero tuyo na. Pero wag na muna. Hayaan na muna natin mag, uh, ano nang matagal-tagal. Eto nga, hindi nalulusaw. Hindi pa to, ano, di ba? Na, tapos na rin ang ating uh, painting na uh, nauwi sa kaunting ano ah. Sana naman tumagal ng kaunti ito mga farmer, kahit uh, ilang taon lang. <laughs> Pero kung pangit yung rain or shine, magde-Davies tayo. Mukhang ang Davies mas maganda. Hindi mali din ako ang diskarte. Talaga pagka ma, ano, nasa presyo talaga ang ano. <laughs> Laki kasi ng <laughs> diferensya eh. Halos doble, ano, kalahati po ang ano, ang uh, price nung rain or shine sa Davies. Acrix. Hmm. Ah. Tayo na lang yung switch para isahan na po yung switch na yung dalawang ilaw. Okay na. Dami ng malaking mangga pala, ha? Tamang tama. Teka lang, matanong ko nga kay Papa yung bagoong ah. Nakuha ko kaya yung bagoong? So ayan oh, okay na tayo mga ka-farmer. At wala pa din palang ano. Ga- gagamitin mo ba dito yung ano? Diyan ba yung switch mismo?
Hindi kuya.
Saan tatakbo?
Tatakpan lang to kuya.
Ah, saan ang switch niyan?
Yung sa labas kuya, ito.
Oh, ngayon.
Yung sa labas ng bakod.
Oo.
Kasabay na yung dalawang ilaw na yun sa taas kuya, sa gate.
Oo. Pero pwede mong patayin.
Kuya, doon kuya, pwede rin sa loob, three-way siya eh.
Ah, oh, sige. Tapos.
Yung ilaw nun, yung dalawang cobra light, yung isa na to kuya, sabay na dito.
Oo.
Ayun yun, yung isa na yun, sabay na dito sa ilaw ng bakod.
Yung
Iba yun. Kaya tuwang siya.
ah, oo. Ibig sabihin, di ba, pinag-connecta mo na, nasaan na yung switch yan?
Kaya tuwang.
Ito na.
Alin kuya, yung sa labas ng bakod niya yung kuya.
Yung oh, eh paano ito? Itong mga ilaw dito, saan?
Yan kuya, kasabay nun.
Ah.
Itong isa na to, yung nag maiwalay siya ng switch. Kaya nagiging tuwang siya.
Eh paano kung kunyari gusto mo lang maglaro? On mo lang 'yon. Wala na.
Ano mo lang kuya? Yung kuya, tuwang siya.
May may kasabay, may kasabay talaga.
Kasabay, sa, kasabay talaga itong ano.
Ah, oo, sige. At least okay na yung
Kasi kuya, doon tayo nagulo sa ano eh. Kung saan natin itatap eh.
oo, hindi na eh
Kasi nagkailangan tayo ng wire.
sasabay talaga, no?
Kailangan tayo ng
Mm. Ayan, at least po na gawa ng paraan kasi nga wala sa plano talagang maglagay dito ng ilaw. Hmm. Pero kung gusto nating maglagay pa ng isa dito, kung talagang gusto mong, I mean, let's say, ah, maliwanag talaga itong basketball court pagka gabi na pang exercise, di ba? Pang pa, pampapawis, kailangan mo talagang isa pa dito, isa pa dito, isa pa doon. Tatlo, mga farmer. Tiningnan ko na. Yun talagang walang anino kasi paikot yung ilaw. Kaya lang may gastos. <laughs> Saka na. Nakapaglaro din naman sila kahapon ng ano. Ayan, ay okay na rin naman. May tao ata ah. Parang may gustong umatras dito.